Ito po at malapit na po kami sa evacuation center po kung saan po dito namin dadalhin yung amin pong ipagkakaloob na tulong galing po sa Aicom Cooperative. Yan. Yan na po ang nagagandahan natin po mga opisyalis ng Aicom.
Yan niya inyo. Hindi, sa dili na kayo. Hindi. Tatawagin sila, sila kay Jeannie.
Hindi, yung mga, oo, yung mga head of the family.
Oo.
Head na lang ng pamilya, hindi. Hindi yung sunod na isa rin.
Yan, ito na po. At kasalukuyan po kami nandito na po sa evacuation center po. Kung saan po dito nag-evacuate po yung mga nasunugan dito po sa bayan ng Mataas na Kahoy. Okay po. Yan po si Kuya. Tagapag-assist po dito sa ating pagbibigay po ng relief goods po.
Thank you, thank you.
At ang ating pong Vice Chairman ng Aicom.
Yung head talaga.
Thank you po.
Sabi nga po natin, mas magaling po ang tayo tumulong sa kapwa. Yes po, ayan. Ito po, ang pinsan ko po, ayan, nandito rin po.
Hi po.
Nagbigay din po ng tulong sa atin.
Groceries po ang amin.
Salamat po. More blessings po.
And food.
Yeah.
Basic needs.
Okay. Chairman. Bali po dito po sila nag-i-stay habang naghihintay po sila kung kailan po mapapaayos po yung kanilang mga tahanan na nasunog. Yan. Yan po sila ate. So, kami ay nakikikuan sa inyo. Nangyari may wala tayong magagawa na. Sige, Jenny.
Pamilya.
Kami may dalang bigas at cash. Bahala na. From Aicom Cooperative. Ano pa?
Ito naman po ang ating taga-PH, taga-health center po, si ate. Yan, disaster po. At muli po, marami pong salamat sa mga nagbibigay ng tulong dito po sa mga nasunugan na ating kababayan sa bayan ng Mataas na Kahoy. Pasi Kuya, ang atin pong, Siya po ang atin pong isa rin po sa tumutulong po sa mga nasunugan po dito.
Hello po.
Yan. Okay po, God bless, Kuya.
Thank you, thank you.
Ito po, yan. Ito po yung mga iba't ibang damit na bigay po ng iba't ibang tao sa mga nasunugan po. Ito po sila, Kuya. Uy, ano, kumusta na kayo? Sabi nga po natin, magaling pa daw po ang manakawan kaysa masunugan. Ito po ang atin pong masisipag. <laughs> Si Ma'am Lilian Caringal po, isa po sa nagsusubaybay din po sa mga tao po dito sa ating mga sa evacuation center. Siya po ang nagmamaniobra po ng mga tao din pong nasunugan po. Okay po, God bless po. Bali po ay pitong pamilya po ang pagkakalooban po ng tulong ng Aicom Cooperative. Bali po ay tigi-tigisang sakong bigas na 25 kilos. And then, mayroon din pong cash na manggagaling po sa Aicom Cooperative. Yan po ang aming vice. Kasalukuyan po naghahakot ng bigas. Yan.
Ito na 25 kilos ang each po, each family.
Yan po, yan. Nawa'y makatulong po sa kanila itong ibibigay po namin tulong. Ito po sila. Ayan sila.
Po.
Tapos yung nagdala sa likod ko, ito nagbigay.
Ano po, yan. At kami daw po ay magpi-picture-picture din eh.
Boys,
At yan po, ibinigay na po ng aming chairman ang cash po na nagmula po sa Aicom Cooperative. Yan.
Nasabi ko, sinabi ko lang yung pagtutulong mula sa
Po ang aming isang director po ng Aicom, nandito rin po si Director Jaime de Guzman po, ang aming manager at saka ang aming chairman. Okay po. At kami po ay tutuloy muna. Yan.